Mga idol, gusto niyo bang matutunan ang ganitong clip? Tara, sundan niyo ko sa CapCut. Open CapCut, tap new project, siliin ang clip, ayan, at i-add. Tapos, click yung clip, hanapin ang freeze, freeze, saan ka na? Ayan, freeze. At i-click yung clip na sa unahan, tapos i-delete, hindi natin kailangan yan. Tapos, yung sa dulo, hanapin natin yung clip na gusto natin gawa ng effects. Yan, timing lang. Timing lang mga idol. Yan. Split, delete yung sa gitna. Yung sa ulihan naman. Up, back konti. Kung okay na, split na kung okay na. Yan, okay na yan. Split, delete na. Hindi natin kailangan yan. At isi-tap yung clip at hanapin ang overlay para malaglag. At i-drag natin yan paunahan. Drag lang paunahan. Yan. Tap ang clip sa taas at ipantay lang hanggang sa dulo. Hop, sobra. Hop. Yan, okay na yan. At select yung clip sa baba. Hanapin ang posisyon ng kung saan tayo maglagay ng keyframe. Yan. Yung triangle na, at yung diamond pala. Yung diamond na may plus, yan yung keyframe. Yan. Yung sa dulo naman. Para dyan tayo mawala. Tapos, tap ang opacity sa baba. Opacity, yon. Yung opacity, ilagay sa zero. Tapos, check lang. I-play natin konti. Yun, okay na. Nawala na siya. Op. I-adjustin muna natin konti yung sa taas para hindi mag-itim yung screen. Back. At aspect ratio nine by sixteen. Tap check kung okay na. At huwag ka nalimutan yung ano, yung resolution natin. Dapat naka ten eighty p. At sagad na yung frame rate at M B P S rate. Uh, export. Okay na. Thanks for watching mga idol. Salamat. Pa-share, like ng video na to. Thank you.